Anong ganap sa mundo ng showbiz? Masaya ang kulitan kay Jessy Mendiola sa vlog ni Enchong Dee. Sumailalim kasi sa five-second challenge ang dalawa. Kailangan nilang sagutin ang mga tanong na natoka sa kanila sa loob ng limang segundo. Ang pustahan nila, kapag nanalo si Jessy, padadalhan siya ng food ni Enchong mula sa fast food chain nito. Kapag naman si Enchong naman ang nagwagi, ibibili siya ni Jessy ng paborito niyang rubber shoes. Sa tatlong bagay na dinidekwat niya sa hotel, iniisa-isa ni Enchong ang kumot, suklay at toothbrush. Ang pagkrayola naman ang nabanggit ng aktor na ginagawa ng mga tao kapag sila ay in love na ikinareact naman ni Jessy. Natameme rin siya sa tanong tungkol sa tatlong taong nangwasak ng kanyang puso. Sa three things naman na matatagpuan sa ilalim ng kanyang kama, ito raw ay alikabok, kulangot at dumi, ani Jessy. Sa tatlong bagay na ginagawa niya sa weekend, in-enumerate ni Jessy ang shopping, exercise at making love.
Shopping, exercise, and making love.
Tatlong bagay na hindi naman niya sasabihin sa kanyang husband na si Luis ang I hate you, let's break up at pengi ng pera. Sa tanong naman sa three things na ginagawa ng isang tao kapag walang tumitingin o nanonood sa kanya, making love, picking nose o pangungulangot at pagtae ang sinagot ni Jessy. Dahil ilang beses na naisagot ni Jessy ang pakikipag-sex, napansin ito ni Enchong at ng ilang kibitzers. Sa huli, itinanghal na kampiyon sa challenge si Enchong dahil sa dami ng kanyang nasagot. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga tropa natin dyan na palaging nagko-comment. Sina Glenda Gardoza, Marco, Jesse James, Dick Tiny, Andy G, John Alonday, Gina Sison, Romeo Vergara, Antonio Semila, Stan Kakul, Cabron James, Axios M P, Raymond Sanchez, Revilo Pua, Walter White, Patrick Junior Cruzada, Wala Lang, Forrest Damascus, J D C zero one nine three, Silent Killer, Sadboy Pinagtaksilan, Guardian Angel, Telesporo Junior Hokoy, Dexter de Mabasa, George Ums, E L, Ivan Ray Visitacion, Dong Tangloy Malyari, Mister Lee, Dantic, Elson Francisco, Gilbert R G I Alakdan, Bofa seventy-two Fubo, Von Von.